Saan yung bagong bahay natin? Ah, dito. Ah, dito. Dito tayo daan. Yun, oh. Where's my house? Saan tayo bibili? Saan ito bibilin? Huh? Saan na bibilin? Ano to?
I'm in a hurry, son.
Ang pangit nito! Wag na lang pala dyan, guys. Dito na lang. GTA San Andreas. So, nakikita niyo ito, guys. Laki na ng katawan ko. Lagi ako nagtitraining. So, for today's video ay bibili tayo ng bagong video. Yan. Yan. Bagong bahay pala. So, for today's video ay bibili tayo ng bagong bahay. So, let's go. Hanap tayo ng pinakamura na dito, guys. Let's see. Gusto ko yung mga red eh. We go that way. Bibili tayo ng bagong bibili tayo ng tawag doon? Bahay.
Stupid ass movement.
Ito na, guys. Bibili tayo ng bagong bahay. So, malayo-malayo yata to. Malayo ngayon ang biyahe natin. Ay, bilisan nyo. Mauna na ako. Uy, yung kotse ko. Kotse ko. Sirang-sira, sinira niyo yung kotse ko. Wait. Oh yeah! Free ramp! Woo! Oh, wow, wow, wow. Ay, la, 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 la. Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. Oh yes, I did it. Layo-layo yung biyahe natin. Oh wait. Dito pala. Malapit na ba tayo, guys? Ay, didiretso tayo, tapos liliko tayo. Shortcut. Oh. Shortcut, malala. Ah! Ah! Oh.
Move that bucket!
Traffic pa.
Tata na lang ako. Napagal. Yes. We here. Saan na? Saan yung bagong bahay natin? Ah, dito.
I'm married to all.
Ah, dito. Dito tayo dapat. Yun, oh. Where's my house? Saan tayo bibili? Saan ito bibilin? Huh? Saan tayo bibilin? Ano to?
I'm in a hurry, son.
Ang pangit na ito! Huwag na lang pala dyan, guys. Dito na lang. Yan. Wait.
Oh, look, a gun.
Ah, joke lang. <laughs> Hindi ako killer. Doon lang tayo. Ayoko dito. Tabi-tabi. Yeah. Woo! Boom. Pata satisfying. Woohoo! Mauna na ako. Woo! Ay!
Fool, you hit me.
Nangyari sa akin. Tabi, tabi, tabi. Mga ira lang. Wait, what? Oh, there we go. Siliko. Oh, my car, my car, my car. My car! Tabi po. Tabi,
You hit me, fool.
Tabi. Yes! Saan? Oh, to. Here we go. Ganda kaya to. Oh, malaki. Cannot buy it. Ah, yung dapat yung mga red pala, hindi pa mabibili. Okay, guys. Hanap pa tayo.
This one. Hindi, ako dyan, ayoko dyan. That one. Yan. So, ayan. Yung, bahala na yung kotse ko. I-save ko naman sa ano yun eh. I-save ko naman sa ibang load. Sa ibang load. Yeesh! Lilipad na naman ako. Let's go! Uy. Ay, dapat pala. Di pala ito helicopter. Ayoko to. Wag na lang, wag na lang to, wag na lang to. Nahihirapan ako mag-control dito, guys. Woo! Lah! Ayaw. Wow, maliit pala, maliit place. What? On. Okay, ako muna madadaan. Ako muna dadaan. Meron ako. Ay! Ikaw. Sabi ko dadaan ako. I'm the strongest.
Roll out of here, now!
Sabi. Ko dadaan ako eh, nakakaalis pa. Ako muna, ako muna. Lilipad lang ang helicopter. Na. Lilipad na tayo, guys. Woohoo! O, diba madali lang ako nag-helicopter? Kasi nahihirapan ako eh. No, we're here, we're here, we're here. Whoa! Ay, maglaland tayo dito din. Here we go. Here. Ay, may bago na tayong bahay. Top. Yes. Yes, sa wakas. Pwede rin tayo mag-ano. May bahay na rin tayo. Saan na yung... Saan yung save dito? Where's the save? Yan. Yan. Save. Oh, di ba?
So, salamat guys sa panonood. Sana naman nag-enjoy kayo. Click nyo na ng like and subscribe. Subscribe!
Zombie Apocalypse.